Karumal na krimen. Ito po ay nakita ko po ito ha, dahil ako po ay kagyat na pumunta sa Camarines Norte nung ni-rape nila yung batang, ano po ito ha, Senator Kiko ha, magkakaibigan po ito. Yung babae ni-rape nila, binidyo nila, lahat pinatay, lahat po binidyo, hanggang naagnas yung bata, binidyo. Pagdating po nung, kasama po ako doon ha, nung dinala po doon sa Bahay Pag-asa, ang sabi ng bata, "Ahuntingin ko kayo," sabi doon sa mga, "Papatayin ko kayo," sabi doon sa mga pulis. Yun po yung
May we know, ilang taon yung batang yun?
13 po.
At ilang taon yung grupo sila, hindi ba?
Grupo po. 13, 15, yung isa po, 16. Yung bata pong ni-rape nila, 13 din.
Yes. Okay. Kaya ako tinatanong yon dahil yung bitiw na salita ng bata dito sa video na sinasabing ginawa namin ang krimen dahil alam namin hindi kami mapaparusahan ay maling impormasyon. Hindi tama na hindi sila mapaparusahan. At yung mga edad 16, 15, oo, menor de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga